Uh, magandang hapon po sa lahat mga bossing. Uh, muli po tayo nagbabalik. This is Rey T V. At uh, for today's video, magsiselection po ulit tayo ng pang third day natin mga bossing para sa ating uh, fiestag. So last day bukas. So yung ipapadala po natin ngayon, uh, mga bulik, uh, dalusapi. Uh, meron tayo ditong nakitang uh, isang magandang dalusapi mga bossing. Uh, ano kung tawagin nila ay sota. So ipapadala po natin to sa last day. Uh, isa pong sweater Boston ito mga bossing. So sa mga nag-ano ng sinyal dyan, uh, ito po mga bossing, agawan ko yun, nag-iisa lang ito. So yung kanyang paa, yung kaliwa po ay dark leg. So yung kaliwa naman po, uh, yung isang paa naman po ay kulay white leg. So ito po siya mga bossing, papakita ko po sa inyo. Uh, ayan po siya mga bossing, oh. Tingnan niyo po yung paa niya. Ayan, yung isa dark leg. At uh, yung isa naman is yellow leg. So sa mga nag-ano ng sinyal, ito po pang third day natin mga bossing, oh. Gwapong manok, sinyalado pa. At syempre magaling. Kaya nga tinawag tayo yung gwapo at magaling. Ayan po mga bossing ha. Sa mga mahilig dyan sa mga sinyalis na manok. Ayan po mga bossing, agawan kayo dyan, nag-iisang piraso lang yan. So pinaiwan ko talaga yan para pang third day. Ayan po yung mga bossing, tingnan nyo naman yung tindig niya. Napakagwapong manok po mga bossing. So good luck po sa mga kuha po nito mga bossing. So yung ipapadala po natin isang uh, ito nga uh, mga kung tawagin sa, sa dito ay dalusapi. At saka magpapadala po tayo ngayon ng talisayin, uh, bulik. Yun po yung mga isi-select natin mga bossing. So pipili po muna tayo ngayon. At uh, bibidyoan ko na lang mamaya at uh, ipakita ko sa inyo isa-isa yung mga uh, dadalhin natin sa expo mga bossing. So yun po mga bossing yung uh, ipapadala po natin sa third day. Uh, yung bloodline po nito isang sweater Boston mga bossing. Yan po siya mga boss. Tingnan nyo naman kung gaano ka-quality yung ating mga manok. Ayan, pula pulang-pula po yung mukha.
At saka ito po yung isang uh, talisayin mga bossing. Yan po yung ating ipapadala dyan sa third day sa ating uh, fiestag. So yan po mga bossing, kita nyo naman kung gaano kaganda yan. Ayan po mga bossing. Good luck po sa mga makakabili nito. Bossing, oh, isang gray. Another gray po tayo mga bossing. Yan po. Ah, sa pagsiselection po nito mga bossing, yung ginagawa ko dito. Ah, siyempre tumitingin muna tayo sa itsura ng manok. Yung tindig, yung galing nandun ay. At saka yung katawan na lang po yung tinitingnan ko dito mga bossing. So yan po yung mga pama pamamaraan ko sa pagselection ng mga manok mga bossing. So dadalhin po ito sa expo sa third day natin mga bossing. Oh. Ayan. Ayan po mga bossing. Yan po mga bossing, isang bulik. Ah, isasama po natin ito sa dadalhin natin sa fiestag. Ayan po mga bossing. Oh. Pang third day po ito mga bossing. Yan po yung ating uh, doom. Uh, so yan mga bossing, isang uh, talisayan uli. Yung pipiliin natin mga bossing, oh. Uh, ito isang sota din kung tawagin mga bossing, pero yung bloodline nito, uh, sa sweater po ito mga bossing, nakakross sa gray. Tingnan niyo po yung kanyang paa mga bossing. Yan. Uh, isang black at saka isang uh, yellow leg mga bossing. So tingnan niyo po yung kanyang isang paa mga bossing, oh, dark leg. Yung isa naman ay yellow. So sa itsura naman mga bossing, yan po yung itsura niya. At saka yan po yung balance niya mga bossing. So sa tindig wala tayong mga problema, katawan, balance, nandyan na po mga bossing. So good luck po mga bossing ha, sa kukuha nito. Sinyaladong manok mga bossing. So shout out nga pala kay Sir Jer D. Velasquez. Uh, shout out sa sir, uh, isang kaibigan natin. So at saka kay Sir Edison. Uh, shout out po sa inyo sir. Maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na suporta sa ating munting YouTube channel po mga bossing.